Grabe yung pakiramdam dito sa ibang bansa. Alam niyo yung pagod na hindi mo alam kung saan nanggagaling. Kumbaga, ang smooth naman lahat, tapos all of a sudden, parang lugmok ka na naman. Maybe siguro malayo kami sa mga family namin, or siguro yung responsibility sa mga kabayan masyadong mabigat. Yung anxiety na hindi ka pwede mag-fail, hindi ka pwedeng sumuko kasi maraming madadamay kapag bumigay ka. Kaya parang kahit sabihin mong sanay ka na kasi matagal ka naman ng OFW, may certain point pa rin na kapag na-burnt out ka, para ka magba-back to zero. Alam ko mga kapwa ko kabayan lang yung makakaintindi sa akin dito. Kaya sana kung mapanood man to ng mga tao sa Pilipinas, kapag nakakita na kayo ng mga sign na medyo nagpapakita ng weakness yung mga kamag-anak nyo nasa ibang bansa, please pray for them kasi malaking bagay na yun para sa amin. And kung hindi man tayo makagawa ng paraan para gumaan yung mga pakiramdam ng kamag-anak nyo sa abroad, wag na lang kayo dumagdag sa mga isipin nila. Gusto ko lang mag-resonate yung feeling ko ngayon kasi alam ko hindi lang ako yung nakakaramdam ng mga ganitong random na bagay. And sana pagkakatandaan nyo, kapag nalulungkot kayo dito sa ibang bansa, it's just a bad day. Hindi to bad life. Okay? Magiging maayos din ang kalagayan mo. Tsaka para hindi ka na malungkot, follow me for more.